Guys, andito na naman tayo sa tahian natin. <laughs> Magkape muna tayo. Hapon na nakasimula. Kasi naglaba muna ako. Ay, sarap ng kape, guys. Dali lang. Ah, magtastas muna tayo. Ngayon lang simula. Kasi naglaba ako, guys. Naglaba ako, kaya ngayon lang ako mananahi. Ikaw, magdala kang battery.
No, wala ba luto? Ah, hingi ka sa mga ano, mga kandidato.
<laughs>
Ito, ang dami oh.
Oh, ikaw ka, Michael. Di birthday ko hindi ka pumunta.
Ha?
Yung birthday ko hindi ka pumunta.
Oo, eh, wala. Hindi talaga kami makakapunta.
Bakit?
Gawa nga ng si Mami. Alam niyo naman si Mami.
Ano nangyari?
Eh, nung birthday niya, may sakit si Mami.
Oh?
Ako naman, ako naman, talagang hindi ako makakapunta dahil oh, sobrang kong pagtitipid niya si Mami. Napakahina ang kita ko. Napakahina ang kita ko.
<laughs> Kala ko nangyari.
Eh, biruin niyo, kita niyo ang biyahe ko. Isang, naka, nakaraan linggo, wala nga akong biyahe.
Dahil ko pa naman, eh, dahil ko pa naman, dahil ko pa naman buisitan mga kandidato.
Ah, nakita ko nga. Wow, pinabibilib niyo ako ah.
Nag-duet, nag-duet pa kami ni Dancel Fernandez.
Kumanta pa si... Sabi ko, sabi ko, pero nagtagal din siya.
Si Dancel Fernandez, nag-duet pa kami. Oo, nakipag-jamming pa sa amin.
Nakaisang oras din.
<laughs> Naka, na, natag, oo, siguro isang oras din.
Sabi ko, sabi ko, ang lakas niyo naman doon.
Siya ang pinakahuling dumating eh. Siya ang pinakamahuling dumating eh.
Ang lakas niyo naman kay Dancel. Di ba mayor yon?
In-invite, hindi, congressman.
Ano? Ah, congressman.
An- ano yon? In-invite ko yon.
Bal, ang lakas nyo kay Congressman, ano?
Bibigyan mo lang siya sulit. Kagaya nito. Parang kagaya nito, oh. Oh, ito, oh.
Napapunta nyo si Congressman, ha?
Gaya nito, puro, yung iba nga, forward lahat sa messenger. Nagaganyan ko lang, pinorward ko lang.
Sabi ko nga kay Mami, Congressman yan, si ano, anak ni, yung artistang gobernador.
Si Dan, Dan, si, Dan, ano, si Dan Fernandez.
Sabi ko, oo. Ah, sabi ko nga, anak yan.
Ah, napanood ng mami mo?
Ah?
Napanood ng mami mo?
Ah, nakikita sa vlog nyo. Oh, may hawak pa nga kayong pera na flower, pera eh.
Oo, si Darwin nagbigay. <laughs> Yan, Darwin papopot. <laughs>
Sabi nga sa akin, eh, ba't wala sila ano? Sila ko Jojo, sila ko Joby.
Si Joby nandito, pero si Jojo.
Wala na sa video.
Wala. Gabi na dumating si Joby.
Mm.
Jojo naman.
Pero, pero si ano, sabi ko nga, panay kanta ni ano yun.
Sino?
Ni, yung si Dancel, yung Dancel.
Ruby. Si Dancel. <laughs> Nag-duet pa nga ako na panood na nabangga yung <laughs> nabundol ko yun ng mic yung bibig ko.
Kasama ni Dancel, ma, yung,
Nag-duet kami dalawa. <laughs>
ay, be, ang lakas niyo, biruin mo ha. Kumak nakita ko, sa page, nakita ko, kumakanta, inaabala pa ni Haji para magpa-picture.
Oo.
Wala, ka. Biruin mo ba naman, ay kumakanta yung tao, aabalahin mo pa.
<laughs>
Ay, ko, ang lakas sabi ko, lakas ni Tia Maria. Tapos ano, kasama niya rin yung pamilya niya, Tia Maria, ni Dancel.
In-invite ko yun. Sino? Hindi, mga ano, mga, mga daming bodyguard na kasama.
Ah, ganon.
<laughs> Mga bodyguard.
May mga kasama ding mga sa gobyerno.
Mga bodyguard. Oo nga, mga bodyguard nga.
Bodyguard at
Pero may mga naunang ko mga,
hindi siya, may kasama rin siyang mga opis, tiga-opisina niya sa government.
oo.
Yung mga babae na, gano'n, opisina, sa opisina.
Oo, mayroon. Mayroon.
Tapos may bodyguard.
Tapos, may mga congress, may mga kandida, ano, may, may ano din, may tawag dito, mga kagawa din.
May bodyguard siya, mga dalawa, gano'n.
Ang dalawa, anim yung bodyguard niya.
Ang dami naman.
Tatlo nga sasakyan nandito eh.
Ang dami naman bodyguard.
<laughs> Eh, alam mo naman kasi may pinanggalingan sila, may pinuntahan daw sila.
Why does Olivia Rodrigo only wear
Bagay, hindi yan pupunta
Kaya nga,
Olivia Rodrigo
ng...
last na raw silang pumunta dito.
has always been seen wearing long gloves when she performs, and she just revealed why.
Yung una kasi, ano, may pinunta daw sila. Ako yung pinakahuling puntahan nila kasi alam na daw may birthday.
Many fans thought Olivia wore the gloves because she was copying Ariana Grande. Others thought it was to keep her hands warm when she performed live.
Bagay, ganyan talaga. Yung iba talaga, marami bodyguard.
But that's not the case, because
Eh, alam mo naman, anak siya ng,
Saka bata pa yan eh.
Olivia actually wears the gloves for a
bata pa siya.
Kailangan talaga ng bodyguard niyan.
different reason. The
Anak siya ng
Kulang
gloves are a nod
ano eh.
pa nga yun kung tutusin.
to Olivia's favorite movie, and you won't
Anak siya ng ano eh.
Oo.
believe what it is. The movie stars Megan Fox, and it's called Jennifer's
Kulang pa nga yun kasi...
Eh, akala mo naglabasa yung mga tao rito,
The two thousand nine flick is about a girl who seeks
Oo, nakita ko nga.
pa-picture-picture.
Nakita ko nga ha.
revenge on the bullies in her school, and no
<laughs> Palabas na.
Parang nandiyan na sa labas yung ano niya eh.
one can stop her. Olivia loved the movie since she was a kid
O, nandiyan sa labas.
Buti
and noticed
Nasa,
nakakadaan pa.
Megan wore long white gloves to She loved how beautiful and powerful Megan looked in them, so she adopted it herself.
<laughs> nasa karsada na. Sabi ko si Mikey di pumasyal.
Now Olivia can't be seen without them on and has them in every color.
Wala, kala nila, Tia Maria.
She wore black gloves at the Grammys and purple see-through gloves at the Met Gala.
Talagang namamaluktot ako ngayon. Wala halos kita. Kaya
But
Eh, ano
napapaisip ko.
you won't believe what Olivia does
naman? Wala ka,
Eh wala ho eh.
differently with her gloves on tour.
may motor ka naman.
Nagkasakto lang eh.
She puts a punk twist to them
Ano, talagang
May motor ka naman.
and cuts off the finger coverings and all Her fans love it.
tipid-tipid nga lang. Ano ko.
Ang sakit kaya Ate Ganda?
Nagano, nilagnat.
Flood the
Ah, wala, trangkaso.
Trangkaso.
hundred of them will even reach the
Hindi ka nakalaba.
Mausok lang.
Sa, sa doon, gawa na lang.
Uulan. Nini, dalian mo na uulan.
Their genetic materials forming a new cell called a zygote.
Nini.
The zygote divides multiple times as it travels down the fallopian tube towards the uterus.
Tapos yung mga kamag-anak ninyo, yung kamag-anak niyo sa...
Pumunta rin yung kalaban niyang si Doktora Agalve, kalaban niya din yun sa pagka-congressman. Buti nauna yun, di nagkasabay yung dalawa.
Bakit? Malakas yun.
<laughs> Hindi, mas malakas si ano, si Danset.
The area where the egg is, and typically only one will actually make contact.
Puro nga bit-bit cake eh.
Eh, anong may dala? May regalo sa inyo?
Puro bit-bit nga cake, pero si, pero sila ano, si Dan, pera binigay sa akin.
Ah, cake ang dala. Ah. Ah, pera. Ay, yung, yung kamag-anak niyo, tiga Muntinlupa, nakita ko.
Yung ibang pumunta pera, yung iba, oo, nandito sila.
Si Tipin ata yun, si...
Pen.
Di ba?
Pati kapatid ko, kaya lang dumating sila gabi na eh. Di na nila, di na nila inabutan yung ano eh.
Wala, parang wala dito yung ano, yung pamangkin niyo, wala naman dito.
Sino?
Yung isa, yung nakatira doon sa, yung doon sa banda ron, sa face na doon.
Saan? Nandito ah. Si Nelia?
Nandito ba? Yung uh, may asawa, may, may edad na, ang asawa. Di ba may asawa siya?
Ay, patay na nga, patay na yung asawa nun, di ba?
Ah, patay na ba?
Ito lang July.
Hindi, ang swerte niya.
Nahulog sa ano, nahu, nahu, ay nahulog sa lamisa, nagpipintura.
Saan? Oh? Nabago?
Hindi mo alam kailan lang niya matay.
Patay na ba?
Natusok yung dating inoperahan niya na butas. Kaya na, na tumama sa kanto yung lamisa.
Yung pa tinamaan.
Eksakto naman tinamaan.
Yung pa tinamaan.
Oo nga, talagang, talagang ano na, signos ang tawag doon.
Ang dami naman tatamaan, yung pa.
Talagang signos na yung tawag doon.
Ay, hindi na paswerte yung pamangkin nyo.
Bakit? Swerte.
Ay, di, nagbana siya doon yung mga mamanahin ng matanda.
Pensyon lang.
Ah, kinsin ko. Kala ko naman, eh, maraming pera yung matanda. Kasi nagulat ako ba't may edad na yung asawa niya. O mukha lang matanda yung lalaki. O may edad.
Kaedad, halos kaedad ko lang yun. Kaedad ko lang yun si Boy.
Eh, yung pamangkin niyo, ilang taon na?
fifty-nine.
fifty-nine. Kayo, seventy.
Oo.
Ah, onse lang.
Halos kaedad ko lang yun si ano eh.
Ah, onse lang. Matandain lang yung talaga yung ano.
Mm, halos kaedad.
At saka ano, mukha, parang hindi ganun kat...
Halos kaedad ko lang yun si Boy.
Parang hindi lang ganun kay...
Nandito si Nelia, siya yung M C ko eh.
Ah, yung lagi niyong kasama.
Yung nagsasalita ditong kumakanta, yung M C, si Nelia. Yung siya taga ano, yung asawa ng matanda, yung pamangkin ko.
Si Nelia. Ah, siya ba yon?
Oo. Siya taga M C ko.
Kala ko si Tipin yun.
Si Pipen, yung gabi na. Yung nagsasalita.
Ay, hindi ba si Tipin yun? Pero parang ito ata yung si Tipin.
Nelia yun. Ayan yung asawa ng matanda.
Ah.
Babalik yan. Oh, mukhang pinaganda kayo ni Bebo talaga, Tia Maria.
<coughs> Limang libo lang binigay sa akin yan.
Hindi, pinaganda naman kayo, ayos na rin.
Bigay yung jowa ko ng pitong libo. Dagdagan ko pa nga, kulang pa eh.
Kulang pa. Eh si Nunoy, ano?
Lahat ng bigay.
Wala si Nunoy pala.
Eh, alam mo naman yung walang birthday, pero pumunta rito Biyernes, di ba? Desperasyon.
Hmm.
Pumunta rito, kumain. <laughs> Hindi mismo birthday ko.
Eh nung...
Na habang tamang-tama, nagpunta siya rito, nagluluto na kung oh, nagluto ko sinukmani, nagluto ko ng
Eh nung Pasko, nandun nung Pasko eh. Yun nga na pag-usapan namin. Sabi ko, ba't naman mawawala?
hindi naman Pasko yun eh.
Hindi, sa, sabi ni Mami, wala si Nunoy.
trenta yun eh.
Sabi ko, baka hindi lang nakita sa camera. Eh bakit nga nung Pasko?
Hindi.
Sabi ko, nung Pasko nga nagpunta.
Hindi naman Paskuhan yun eh.
Sabi ko, nung Pasko nga nagpunta.
Reunion yun.
Ay, oo, yung re- tama.
Di ba trenta?
Yung reunion, tama, yun nga, yung Paskuhan.
Pero trenta yun, hindi Pasko. At trenta yun.
Ay, sabihin na natin, sabihin na natin, basta reunion, Tia Maria.
Oh, pero hindi yun Pasko. Kung Pasko nga yun, hindi po.
Oo nga, oo. Parang, parang yun na nga rin ibig ko sabihin.
Kung Pasko, hindi pupunta. Di ba ilang, ilang beses na hindi napunta, kahit reunion namin, hindi napunta yun.
Oo, pero ibig sabihin, uh, pero sa, ibig ko sabihin, parang gano'n na nga yun. Y- yung reunion na yun, yun nga nagpunta, alam naman birthday mo hindi pumunta. Sabi ko, baka wala lang sa camera.
Hindi talaga. Hindi, nagpunta yun ng ano, nagpunta yun nung Biyernes. Kasi nagkatapat naman, may sport complex sila dyan, tatlong araw.
Ay, naka-YouTube na naman kayo, Tia Maria.
Oh, ayaw nga pala, nakaano ako.
Kaya kita na naman ako sa bandang people, nahiya ako.
Hayaan mo ka. <laughs> Hayaan mo, at least nakikita ka, may bisita lang ako dito, guys.
Nahiya ako, yung palang ano nyo, yan up. Yan bang ano, yan bang binibideo nyo, Tia Maria, public ba yan?
Naka-video pala ako, guys.
Lahat nakakakita?
Oo naman.
Kahit hindi ka friends?
Oh. Ay, mga followers ko.
Hindi, oh, kung hindi friends, nakikita rin?
Hindi naman. Hindi. Basta followers ko, nakikita ko.
Kumbaga, kahit ang Malacanang pag tumingin ng YouTube, makikita, gano'n. Ay, hindi naman.
Hindi.
Hindi public.
Kung hindi ko followers, kung hindi ko followers, hindi.
Ah. Eh, bakit yung mga ibang nakikita ko sa YouTube, kahit hindi ko followers, nakikita ko?
Eh, minsan nakikita eh. Kasi minsan, alam mo naman umiikot yung ano eh.
Ah, baka siguro ang nakikita kahit hindi mo pinapalo, yung mga sikat.
Oo.
Yung ba yun?
Oo.
Yung malalakas ang views.
Oo. Minsan, minsan napasok.
O, kagaya ni ano, kahit si ano, iba na, hindi ko naman siya ni, ni pinapalo, hindi ko siya nilalike.
O, ako din, di ko rin yan na nakikita ko siya.
Oo, pero hindi ko siya like. Pero bakit lumalabas-labas?
Minsan, napapanood mo, hindi mo napapansin.
Siguro gawa ng mga,
Nalalike mo yon.
ay, ganon.
Oo.
O gawa ng mas malalakas ang views kaya nagpapasukan, no?
Hindi, minsan nalalike mo kasi pag ganyan mo, napapanood mo na yun.
Ay, ganon.
Yan o.
Hindi mo napapansin, ganon.
Oo, nalalike mo yun.
Ah, napipindot.
Oo.
Ah, kapag Muntinlupa.
Eh, at least sabi ko, masaya naman yung ano, birthday ko eh.
Eh, ayos nyo, seventy years old na kayo.
Talagang pinaghandaan naman kasi seventy na ako.
Oh, para kayong dalaga doon sa picture eh.
<laughs> seventy na.
Pulang-pula pa kayo.
Lahat nga nakapula, yung mga bisita ko, yung mga ano, mga senior citizen, lahat nakapula.
Ah.
Sabi ko si Michael, di naman siya.
Wala, sabi sa inyo, hindi ako makakapunta. Kaya nga binati ko lang kayo dito, busy-busy lang kayo nung punta ko nung nakaraang Huwebes. Sabi ko, parang busy siya pala. Kauwi-uwi dyan lang, may kausap kayo sa telepono.
Hmm.
Ah, ah. Ano regalo ni Bing sa inyo? Sabi niya.
Ayun nga yung pera.
Ah, yun na yun.
Siyempre, kanila na yun.
Ah. Kala ko pinadala kayo ng maraming fish food eh.
Anim na libo din yun. Anim na libo din <laughs> laman nun.
Ay, ayos na. Ay, uso yan. Yung iba nga.
Yung mga bulaklak.
Hindi, oh, uso yan. Yung iba nga, meron lolokohin.
Yung pinadadala, kunwari, may sasakyan, oh.
Tapos may sasakyan. Oo, lolokohin.
Pina, pwede nga yun eh. Para yan mga surprise, ano.
Ah. May napanood nga ako, asawa.
Sur
Eh, asawa na sa abroad.
oh, surprise.
May pinadala daw yung asawa, eh, may babayaran. Eh, hindi na babayaran.
Oh, magano kunwari. Wala naman akong in-order. Sabi gano'n. Parang style gano'n.
Oo, yung pala, yung asawa niya sa abroad, meron pa sinusurpresa siya.
May binigay, oo.
Ah, tas meron din, ano, sinurpresa yung ina ng anak. Pinipilit pa iyakin talaga.
Oh.
Mahal siguro bayad sa ganun.
Go.
No, hindi magtsatsaga yung naggaganon, tsamanda.
Oo.
Hindi yung magtsatsaga. Kung hindi siya mataas ang bayad sa kanya.
Yung malalayo pang pinanggalingan.
Oo, hindi magtsatsaga yun ng gano'n kung hindi mataas ang, ba- ang singil mo.
Everybody knows.
Ako, kung hindi lang nadagdagan ng kahit peanut butter si Aling Baby Ruth, hindi ko nadadala.
Uh. Si Aling Bebe.
Kasi ang O T lang kasi order niya minsan, minsan tatlo lang eh.
Sino? Sino?
Yung dito kay Aling Ruth. Minsan tatlo lang order, kaya pag, pag gano'n, hindi ko nadadaanan tatlo.
Aling Bebeng?
Dito, dito yung tindahan dito.
Ah.
Yung pakaliwa. Mm, mabait lang si Aling Ruth, saka, pero pag tatlo lang, hindi ko siya dinadala.
Ano mo, alam mo yung sadyain mo, yun lang.
Hmm, hindi ko nasadya yun. Kaya minsan walang order yan, pagsasabay-sabay lang. O si Uncle Roger yan ah.
Sige na guys, babay na muna.